Kabanata dalawang daan at apatnapu't anim. Napangiti si Sebastian sa sinabi ni Lilian. You folks are truly beyond reason. Kung ito man ang huling pagkakataon o sa pagkakataong ito, hindi ba't palagi ninyong pinupukaw ang gulo para sa akin? Galit na galit, bumawi si Evelyn, nandito ka para manggulo, kaya syempre, kailangan ka naming pigilan at paalisin bago mo gawin. And what makes you so sure na nandito ako para manggulo? Tanong ni Sebastian. Malamig na tugon ni Evelyn, huwag na nating banggitin ang huling pagkakataon. Ngayon ang pinakamataas na piging, at ang may imbitasyon lamang ang maaaring dumalo. Para saan pa ba narito ang isang talunan na tulad mo kung hindi para manggulo? Isang kislap ng lamig ang sumilay sa mga mata ni Sebastian nang sumagot ito, una sa lahat, hindi na ikaw ang biyenan ko. If you dare call me a loser again, sasampalin kita. Lalong sumibol ang galit ni Evelyn sa kanyang sinabi, at halos mawalan na siya ng gana, buti na lang at mabilis siyang pinigilan ni Lilian. Dahil alam ni Evelyn ang init ng ulo ni Sebastian, walang ganang umatras si Evelyn. Tumingin si Lilian kay Sebastian at sinabing, I apologize in behalf of my mother, but she does have a point. I hope you'll leave. If you have any conditions, just let me know and I'll try to meet them. Masyadong mataas ang tingin nyo sa sarili nyo. Walang kinalaman ang presensya ko dito kahit kanino sa inyo, panunuya ni Sebastian. Nag-aalinlangan si Evelyn. She smirked and said, ano pa kaya ang naririto mo kung hindi para manggulo? Are you seriously claiming you're here for the Supreme Banquet? Kaya nga ako nandito, sagot ni Sebastian. Nagtawanan si Evelyn at ang iba, na parang ngayon lang narinig ang pinaka nakakatawang biro. Narinig mo ba ang sinabi niya? Sinasabi niya na nandito siya para sa Supreme Banquet. Nakakatawa yon, ngumisi si Evelyn. Tumawa si Jordan at nanunuya, naiintindihan mo ba ang sinasabi mo? This is the exclusive Supreme Banquet that's reserved for the elite. You're just a poor loser. If you were still with the Smith family, you might have been kayang maranasan ito para sa iyong sarili. Ngayong outcast ka na, wala ka ng karapatang magwalis ng sahig sa labas. Sa totoo lang, wala ka nang umalis sa pamilyang Smith, panunuya ni Evelyn. Mabilis na sumingit si Lyra, exactly. Don't think you can just sneak in behind us like the last time. Hindi ka man lang makakalusot sa pinto sa kalagayan mo ngayon. Habang si Elijah at Jordan ay nanatiling tahimik, ang kanilang mga ekspresyon ay puno ng paghamak at panunuya.
I never needed to finagle my way in. Kung hindi ako magpapakita ngayong gabi, hindi mangyayari ang kaganapang ito. Pagmamalaki ni Sebastian. Oh, you're quite full of yourself. From the way you talk, one might mistake you for some kind of V I P, pang-aasar ni Evelyn. Sa pagkakataong iyon, nagpahayag ng imbitasyon si Jordan sa harap ni Sebastian. See this. It's the invite to the Supreme Banquet. Yung may invite lang ang pwedeng makapasok. Meron ka ba? I don't need an invitation. That's because I don't need it. Kahit walang invitation, I can stroll right in unlike you guys. Even with an invite, you might not make the cut, Sebastian remarkably. Anak, sinusubukan mo ba akong patayin sa kakatawa? Mangarap ka kung sa tingin mo ay nakapasok ka ng walang imbitasyon, tawa ng tawa ni Jordan. Hindi rin napigilan ni Ronan ang isang suntok. Ang kamalayan sa sarili ay isang birtud, ngunit nakalulungkot, kulang ka nito. Si Evelyn at ang iba ay nag-chimed in sa kani-kanilang mga sarkastikong pahayag. Hindi naman mapakali si Sebastian sa kalokohan nila kaya nag-message siya kay Zia sa phone niya. Sige, gabi na. Itigil na natin ang pag-aaksaya ng oras sa kanya at pumasok na tayo, naiinip na mungkahi ni Elijah. Kabanata dalawandaan at apatnapu't pito. Dagdag pa ni Jordan, tama si Lolo. Wala siya sa level natin. Hihila lang tayo pababa ng kausap. Nagpresenta sila ng dalawang imbitasyon sa mga security guard habang iniabot naman ni Lilian ang kanyang V I P invitation. Biglang may naalala si Evelyn at hinarap ang mga tanod sa tono ng pag-uutos, makinig kang mabuti. Wala sa atin ang lalaking iyon. Nandito siya para manggulo. Bantayan mo siya. Kung pumasok siya, malalagay ka sa malaking problema. Dati-rati, si Evelyn ay hindi magsasalita ng buong tapang dahil ang mga security guard ng Misty Oak Hotel ay suportado ng makapangyarihang pamilyang Quarrel. Gayunpaman, siya ay armado ng isang V I P na imbitasyon at nasa bingit ng pagpirma ng isang sampung bilyong dolyar na deal sa Phoenix Corporation, kaya ang kanyang kumpiyansa ay nasa bubong. Bagamat naiirita ang mga gwardya, hindi nila kayang masaktan ang isang taong may V I P invitation. Nang papasukin na sana nila ang grupo, isa sa kanila ang nakatanggap ng tawag sa telepono. Tahan na. Inend ng guard ang tawag at hinarang si Evelyn at ang iba pa.
Namumula sa galit ang mukha ni Evelyn. How dare you? V I P guest kami. Are you trying to get fired? Malamig na ngumiti ang guard. Kakatanggap lang namin ng mga order. Lahat ng imbitasyon para sa pamilya Smith at Hunter ay binawi, maliban kay M S Lilian. Bawal pumasok ang iba sa inyo. Ano? Natigilan ang pamilya Smith at Hunter. Bakit? Bakit voided ang invitations natin? Tanong ni Evelyn. Walang dahilan. Umalis ka na, o itatapon ka namin, malamig na ngiti ang tugon ng gwardya. Dati nang pinahintulutan ng mga gwardya ang Hunters at ang Smith dahil hindi nila kayang ipagsapalaran na masaktan ang mga bisitang V I P na iyon. Ngayong binawi na ang kanilang mga imbitasyon, hindi na naramdaman ng mga gwardya na maging magalang. Ang kataas-taasang isa mismo ang nag-imbita sa atin na dumalo sa kataas-taasang piging, at dapat ay bibigyan niya tayo ng sampung bilyong dolyar na kontrata ngayon. Subukan mong lagyan kami ng daliri. Sabi ni Lucas, humakbang papalapit sa mga guard na may masamang tingin. Natakot si Bradford at mabilis na hinila pabalik si Lucas. Bulong niya, hold your temper. This is not a place for you to make trouble. Alam ng karamihan ng mga tao na makapangyarihan ang pamilya Quarrel, ngunit kakaunti ang nakauunawa sa buong lawak ng kanilang impluwensya. Gayunpaman, alam na alam ni Bradford ang kanilang mga nakakatakot na kakayahan na ginawa nilang maihahambing sa sampung malalaking pamilya. Lumapit si Sebastian na may mapaglarong ngiti. Sabi ko sa'yo, ang pagkakaroon ng imbitasyon ay hindi ginagarantiyahan ang pagpasok. Namumula sa galit ang mukha ni Evelyn. Stop gloating. Kung hindi tayo makapasok, ikaw din. That's not necessarily true. Baka papasukin lang nila ako, nakangiting sabi ni Sebastian. Inutusan na ni Joseph ang mga security guard tungkol kay Sebastian, at nakilala nila siya mula sa kanyang larawan. Sa tingin mo makapasok ka ng walang imbitasyon? Mangarap ka. Ngumisi si Evelyn. Kabanata dalawandaan at apatnapu't walo. Sinong nagsabing wala siyang imbitasyon? Papasok pa lang si Sebastian ay may lumapit na babae na nakasuot ng puting bordadong gown. Mukhang nasa early twenties ang babae. Siya ay may magandang figure at isang nakamamanghang mukha. Nagpakita siya ng isang ethereal na kagandahan at pagiging sopistikado, na katulad ng sa isang highborn prinsesa. Siya ay walang iba kundi si Esme Bailey, ang tagapagmana ng prestihiyosong pamilyang Bailey. M S Bailey, nakangiting bati ni Bradford kay Esme nang makita siya.
Bagamat ang pamilya Hunter ay may kilalang posisyon sa Wave City, namutla sila kumpara sa tangkad ng pamilya Bailey, na pumangalawa sa sampung malalaking pamilya. Lumapit si Esme kay Sebastian at itinuon ang atensyon kay Evelyn. Sabi mo wala siyang invitation. Mahinahong tanong niya. Eksakto. Reject lang siya mula sa pamilya naming Smith, halos hindi karapat-dapat sa isang imbitasyon, panunuya ni Evelyn. Inilabas ni Esme ang isang V I P na imbitasyon mula sa kanyang bag, na hindi nagulat sa sinumang binigyan ng status ng pamilya Bailey. Gayunpaman, ang kanyang susunod na hakbang ay nagulat sa lahat. Walang pag-aalinlangan niyang ibinigay ang imbitasyon kay Sebastian. Wala siyang dati, pero ngayon, mahinahon niyang sabi. Parehong gulat at galit si Evelyn. M S Bailey, sigurado ka bang gusto mong bigyan ng V I P invitation itong walang kwentang tao? Tanong ni Evelyn. Dagdag pa ni Jordan, eksakto. Itong V I P na imbitasyon lang ang mayroon ang pamilya Bailey. Ang pag-abot nito sa isang tagalabas ay walang galang sa Supremo. Dapat mong isaalang-alang ang kahihinatnan. Sino bang nagsabing hindi kami magkarelasyon ni Mister Wilder? Fiancé ko siya, deklara ni Esme, na ikinabit ang braso sa braso ni Sebastian. Nagulat ang mga tao at hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. Hindi inaasahan ni Lilian, lalo na, na ganoon kabilis ang pag-move on ni Sebastian pagkatapos ng kanilang hiwalayan. Nakasama pa niya si Esme, ang pinakamagandang babae ni Dragotha. Tutol ni Jordan, imposible. M S Bailey, huwag kang magbiro. Ikaw ang tagapagmana ng pamilya Bailey, pinalamutian ng kagandahan, katalinuhan, at isang prestihiyosong angkan. Isa lang siyang castaway na tinanggihan ng pamilyang Smith. Paano siya maging fiancé mo? Nothing's impossible. Si Mister Wilder is a hidden gem. Bulag ka sa talent niya, and that's the reason why the Smith family is in decline, Esme retorted with a scornful laugh. Nang marinig iyon, napuno ng galit ang The Smith ngunit hindi nila nailabas ang kanilang pagkadismaya. Let's go in, sabi ni Esme, sabay ngiti kay Sebastian. Tumango si Sebastian, at sabay na siyang pumasok kay Esme. Ang kanyang dismissive na kilos ay lalong nagpagalit sa mga Smith. Ano bang dapat ipagmalaki? Isa lang siyang walang kwentang lalaki na umaasa sa babae. Pang-aasar ni Jordan. Gayunpaman, ang inggit ay sumingit sa kanya sa loob. Nagkaroon ng pribilehiyo si Sebastian na makasama muna si Lilian, kasunod si Esme. Parehong babae ay nakamamanghang kagandahan. Sa kabila ng malawak na karanasan ni Jordan sa mga kababaihan, walang makakatulad kina Lilian at Esme.
Paanong hindi siya makakaramdam ng inggit at inggit? Si Esme, ang tagapagmana ng pamilya Bailey at kilala bilang pinakamagandang babae ni Dragotha, ay nagbigay ng pagkakataon para laktawan ni Sebastian ang tatlumpung taon ng pakikibaka sa lipunan. Tanging isang hanggal ang magpapalipas ng pagkakataong mapanatili ng isang napakagandang babae. Nanatiling tahimik si Lilian, nakaramdam ng kakilakilabot. Paulit-ulit niyang pinaalalahanan ang sarili na tapos na sila ni Sebastian at hindi na sila dapat magkasama. Kahit na masakit makita siyang may kasamang ibang babae. Pakiramdam niya ay nanonood siya ng isang mahalagang bagay na inaalis. Bumuntong hininga siya at pumasok sa loob. Bagaman mayroon silang tatlong imbitasyon sa kabuuan, kabilang ang isang V I P, siya lamang ang pinayagang pumasok. Kabanata dalawandaan at apatnapu't siyam. Ang lahat ng ito ay sariling gawa ng mga Smith. Naghanap sila ng gulo at tumakbo sa isang pader ng hindi namamalayan, na parehong malungkot at nakakaawa. Thank you for helping me out there, sabi ni Sebastian kay Esme. Bagamat hindi niya kailangan ang tulong nito, na-appreciate niya ang kilos na iyon. Nakakabighani ang ngiti ni Esme. Iniligtas mo ang buhay ng tatay ko. Iyon ang dahilan kung bakit ka naging benefactor ng pamilya Bailey. Ang pagtulong sa iyo ay ang pinakamaliit na magagawa ko. Bakit mag-isa ka dito? Nasaan ang mga magulang at kapatid mo? Curious na tanong ni Sebastian. Karaniwan, ang bawat imbitasyon ay nagbibigay daan sa hanggang tatlong bisita, at ang mga tao ay susulitin ito upang dumalo sa prestihiyosong kaganapan. Pagkatapos ng lahat, ang pakikilahok sa kataas-taasang piging ay isang bagay na dapat ipagmalaki, at ang pagkikita sa kataas-taasang isa ay isang karangalan. Kung ang isa ay sapat na mapalad na makamit ang pabor ng kataas-taasang isa, ang mga benepisyo ay magiging malaki. Gayunpaman, may ibang pananaw si Sebastian. Hindi alam ng mga tao ang tunay niyang pagkatao, at madalas na inilantad ng mga dumadalo sa piging ang kanilang pinakamasamang panig sa harap niya. Ang mga Smith at ang mga ngaso ay pangunahing mga halimbawa. Nagpapagaling pa ang tatay ko, kaya isinama siya ng nanay ko, at ang kapatid ko naman ang naghahandle ng business ng pamilya. Naiiwan na lang ako, nakangiting sagot ni Esme. Sa kabila ng karaniwang pagiging tahimik ng Misty Oak Hotel na may kakaunting bisita, ang maluwag na bulwagan nito ay madaling tumanggap ng ilang daang tao.
Ngayon, ang bulwagan ay abala kung saan hindi bababa sa dalawandaang bisita ang dumalo, na lahat ay nagmula sa maimpluwensyang at mayayamang pamilya sa pinakamataas na antas. Dahil hindi pa nagsisimula ang handaan, naghahalo-halo na ang mga tao at nagkukwentuhan. Ang pagdating nina Sebastian at Esme ay mabilis na nakakuha ng atensyon ng lahat, higit sa lahat ay dahil kay Esme mismo. Bilang pinakamagandang babae ni Dragotha, ang tagapagmana ng pamilya Bailey, at ang kampanilya ng Divinopolis, natural na naging sentro ng atensyon si Esme. Kahit na sa mga pinagsama-samang elite, siya ay napakatalino. M S Bailey. Bati nila sa kanya ng mga ngiti na puno ng pagsuyo. Napakaganda ni M S Bailey. Para siyang anghel na bumaba sa langit. Hindi katakataka na siya ang pinakamaganda sa buong bansa. Ang kanyang figure at kagandahan ay tunay na walang kapares sa mundo, bulong-bulungan ng mga tao sa pagkamangha, ilang lalaki pa ang naglalaway habang nakatingin sa kanya. Hoy, sino yung lalaking kasama niya? May nakapansin kay Sebastian at Esme na magkatabi. Sebastian. Si Harrison Zach, ang panganay na anak ng pamilya Zach, ay tinawag ang pangalan ni Sebastian. Agad namang lumapit si Harrison kina Sebastian at Esme. Pinakita niya muna kay Esme ang inaakala niyang kaakit-akit na ngiti. Esme, sinadya kong sumama sa'yo, pero nung pumunta ako sa bahay mo kahapon, sabi ng kapatid mo umalis ka na papuntang Ravenview City. Bakit hindi mo sinabi sa akin ng maaga? Dati, noong maimpluwensya pa si Travis, walang nang ahas na lumapit kay Esme. Pero ngayong wala na sa picture si Travis, hindi na nagpigil ang mga may nararamdaman para sa kanya. Isa sa kanila si Harrison. Noong una ay hinahabol ni Harrison si Jenny, ngunit pagkatapos ng insidente, nagsimulang hindi siya pinansin ni Jenny. Nang hindi nabanta si Travis, itinuon ni Harrison ang kanyang paningin kay Esme, na mas kanais-nais. Mister Zach, we're not close. I can do what I want. Why should I inform you beforehand? Putol ni Esme. Bakas sa ekspresyon ni Harrison ang isang maikling kislap ng kahihiyan. Esme, alam mo ang nararamdaman ko sa'yo. I swear, I'll marry no one but you. Bigyan mo ako ng pagkakataon na alagaan ka, pakiusap niya. Habang inabot ni Harrison ang kamay ni Esme, nagalit siya at sinadya niyang iwasan siya. Pero bago pa niya magawa, hinawakan ni Sebastian ang braso ni Esme at hinila siya sa isang tabi. Kabanata dalawandaan at limampu. Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Harrison.
Malamig niyang pinandilatan si Sebastian at sinabing, "Sebastian, I'm warning you, layuan mo si Esme kung hindi ay hindi magiging maganda ang lagay mo." Ito ay isang tahasang pagbabanta. Bagamat alam niyang si Sebastian ay isang mahusay na manlalaban, hindi siya sineseryoso ni Harrison. Pagkatapos ng lahat, hindi ito sinaunang panahon. Sa mundo ngayon, kayamanan at kapangyarihan ang mahalaga. Ang pamilya Zach ay isa sa sampung malalaking pamilya, at bilang panganay na anak, si Harrison ang magiging tagapagmana ng kanyang pamilya. Para sa kanya, si Sebastian ay walang iba kundi isang brute. Kung gusto niya, marami siyang paraan para mawala si Sebastian. Ngumisi si Sebastian at sumagot, "Ayaw ko ng pinagbabantaan. Kapag sinabi mo sa akin na layuan ko siya, kabaligtaran ang gagawin ko. Anong magagawa mo?" Nagbubulungan ang mga tao. Sino ang lalaking to? Paano niya nagawang pagsalitaan ng ganun si Mister Zach? Ang lakas ng loob niya. Kung hindi siya matapang, tanga siya para hamanin si Mister Zach. Naghahanap siya ng gulo. Napatingin ang lahat kay Sebastian na para bang isa na itong patay. Mahuhulaan, nabaluktot ang mukha ni Harrison sa galit. "Sebastian, nililigawan mo si kamatayan. Sisiguraduhin kong hindi mo makikita ang pagsikat ng araw bukas." Walang nag-alinlangan sa kakayahan ni Harrison na isagawa ang kanyang banta. Bilang panganay na anak ng pamilya Zach, ang pagkawala ng isang tao ay kasing dali ng pagpiga ng langgam. Galit na sigaw ni Esme, "Harrison, kung manggahas kang saktan siya, hindi ka hahayaan ng pamilya Bailey na makatakas." Binalewala ni Harrison ang kanyang babala ng may pagngisi. Dahil malapit na ang pamilya Zach sa pamilya Lloyd, hindi na siya natakot sa pamilya Bailey. Sa sandaling iyon, lumitaw ang isang grupo ng mga tao sa pangunguna ng lolo ni Taylor, si Gabriel. Si Taylor, na nawalan ng lakas ni Sebastian at ngayon ay natupok na ng nag-aalab na pagnanais na maghayganti, ay tumayo sa tabi niya. Nang makita si Sebastian, mas lalong lumakas ang galit ni Taylor. Nag-aapoy ang kanyang mga mata sa galit. "Sebastian, bastard ka. Puputukan kita para mabusog ang paghihiganti ko." Sa kabila ng matinding galit ni Taylor, ang kanyang mataas na tono ng boses ay ginawang halos nakakatawa ang pagbabanta. "You can try," nakangiting sabi ni Sebastian. Para sa kanya, si Taylor ay walang iba kundi isang langgam. Nakakatawa na akala niya ay makakapaghiganti siya. Dahil sa galit sa dismissive expression ni Sebastian, sumigaw si Taylor, "Papatayin kita."
Ikinuyom niya ang kanyang kamao, handang sumuntok. Huminahon ka. Hindi ito ang lugar para dyan, sabi ni Gabriel na mabilis na pinigilan si Taylor. Napagtanto ang bigat ng sitwasyon, huminga ng malalim si Taylor. Alam niya ang husay ni Sebastian. Sa kabila ng pagsasanay sa ilalim ng isang master, nag-alinlangan siyang makakapantay niya si Sebastian. Higit sa lahat, sila ay nasa Misty Oak Hotel para sa isang kaganapan na hino-host ng Supreme One. Anumang pagkilos ng karahasan dito ay makikita bilang isang direktang hamon sa autoridad ng kataas-taasang isa at magreresulta sa malubhang kahihinatnan. Inayos ni Gabriel si Sebastian ng malamig na titig. Anak, masyado akong naging abala sa pakikitungo sa iyo, ngunit ang oras mo ay tapos na. Pagkatapos ng piging, ipapadala kita sa impyerno. Isang biglaang pagputok ng hangarin na pagpatay ang nagmula kay Gabriel, na nagpapadala ng lamig sa karamihan. Bago pa makasagot si Sebastian ay pumasok na si Esme. Matigas niyang sinabi, wala akong pakialam kung sino ka, ngunit hindi ko pakialam kung sino ka, ngunit hindi ko hahayaang saktan mo si Mister Wilder. Kung susubukan mo, magkakaroon ka ng pamilya Bailey na kalabanan. Nagulat ang lahat sa matigas na depensa ni Esme kay Sebastian, at kumalat sa karamihan ang pag-usisa tungkol sa kanilang relasyon.